Ang hilig ko sa ganito, paint. Ayan, oh, maganda siya. Totoo talaga siya. Totoong paint siya, hindi siya yung ano. Love it. Ito din. Ganda. Gusto kong gumawa ng ganito. Gusto kong mag-paint. Ayan. Ang ganda, di ba? Ang ganda. Ayan. Alam mo yung maliliit na ganyan. Oh, ayan, oh. Pati ito. Para may pattern na lang tong ginamit nilang tela. Ang ganda dito, ito, ganda dito. Ayan. Pag mahilig ka sa fashion, oh, ito, fashion, fashion, fashionista ka, ayan. Ala princess, mahilig ka sa Mona Lisa figure and sosyalera kang tao. And then, mahilig ka sa flower, nature, nature. And then nature din yan, oh. Love it. Mura na lang, oh. Bilhin ko kaya, charot. <laughs>